Isang bank manager ang nagtaka at nagduda sa isang lola dahil palagi ito nagwi-withdraw ng tatlong milyon kada linggo. Tanong ng bank manager, "Lola, bakit po linggo-linggo kayo nagwi-withdraw ng pera? Ano ho bang trabaho nyo?" Sumagot yung lola, "Ah, wala ho. Napalanunan ko lang ito sa pustahan." Di naniniwala ang bank manager. "Ano ho bang pustahan yan? Parang di naman po kapani-paniwala." Sumagot ulit yung lola, "Sige, magpustahan tayo. fifty K. Ang pusta ko ay square yung hugis ng itlog mo. Babalik ako bukas at magdadala ako ng kasama," sabi ng bank manager. "Sige, deal. Alam ko naman hindi square itlog ko eh. Malalaman natin bukas," sagot ng matanda. Kinabukasan bumalik ang lola at may dalang kasama. Hinubad na ng bank manager ang kanyang pantalon. At hindi hugis square ang itlog nito kaya binigyan ng lola ng fifty K ang manager. Sabi ng bank manager, "Paano ho kayo nagkakapera dun eh, talo naman kayo." Bumulong yung lola, "May pustahan din kami nitong kasama ko. Sa halagang five hundred K, ipapakita mo ang itlog mo sa amin."